Yan guys, ang dami kong nakahoy.
Katabi mo, sir.
Oh.
Kaya dakol na jay.
Dami kong sundalo oh.
Kaya dakol na yan. Ah, natin, dakol na. Di, basi lagi ni.
Mm.
Kaya ni dakol na.
Dami naming kahoy guys. Yan mga pinutol ko yan. Yan ang mga sundalo ko. Oh.
Oo. Kaya kaya kayo.
Masabat, masabat tayo ni Manong ngayon.
Ano ka no?
Kun kunana tatay ko kwa.
Dito.
Umaya kon kunana.
Ano lagi sa ako? Noy.
Na?
Lalo pa ano ini?
Pukanam da jay.
Ano isa?
Kisayam da jay Manong Samson.
Na?
Dayay ni awan ti pagtugawan me.
Apa?
Adda kwa na. Ikatem dayay kwa. Dita ni oh. Itakin mo na lang.
Na ano may wala usog lang gano'n. Oh, gitu.
Oh, dami namin panggatong.
Lalo to ano.
Kemana ka? Lanut song, jadi. Lanut.
Un.
Herta.
Na kita.
Ini bago na ito.
Bagi kita udah na.
Ano ta ni Manong eh?
Ini.
<laughs> Ayan na yung isang magsusundo. <laughs>
Ano pa?
Ayan na, ilipat na yung iba. <laughs>
Wala. Mapait. Nana.
Ayan. Ang kakagparabae, Manong Samson!
Ya, apa yang bilang apa?
Ayan, ang dami kasi kong kinahoy, guys.
Hmm, wala na. Oh.
Ayan.
Karga, karga. Ito daga nag-request ka kan.
Karga. Ala, alaam dito kwa.
Daga nag-request nga.
Ayan, guys.
Ito di likod, ito na jikwada ay
Yan ang aking mga pinutol. Ang dami.
Lang.
singgan. Kabil di likod.
Marami pang hindi ako nakuhang mga tuyo. Balik pa kami bukas.
May rotting mat.
Rira, daduma. Pinangsiksik lang data, ruting. Ta, tapno, haan nga maluwag.
Ano, damo gabi biro ko nga.
Puting mo rin ko.
Nalaka may bus ah.
Ay,
Kaya gala ka mo ta.
Kita da.
<laughs>
Sa bagay, naperdin tumulat tadi.
Kanina,
Oo, dito na may isang dakkel.
kinayo lati, nalupoy nga babae.
<laughs>
Ito ba?
Maminalo akin Samson dito sa tagtungo.
Un nga ro, nagastos si Manong Samson.
Kasangarap po tawa minsan lang.
<laughs> Ayan, thank you guys.
Marami pa akong iipunin ng mga kahoy doon.
Wala, kailangan yung malaki-laki eh. Mga pagpapagkakita, di ba?
Hmm. Yung mga pinagputulan, iniipon ko din.
Maganda kung maputol-putol na habang na ano, na nakating, dahil
Oo.
putulin pag tuyo pa, ano, pag sariwa pa.
Masa, ma, madali magputol pag sariwa pa eh.
Oo, pag maano na yun, pag na,
Ayan guys, nakarating din kami sa aming pupuntahan.
dumating na yung asawa niya, no? Wala pa.
Ne.
Otong?
Awampay. Awampay sa. At respect, at respeto libing na.
Hirap sa kanila eh. Ibang iba talaga sa amin eh.
Okay. Okay guys, nakarating na kami sa aming bahay. Agoy.
Maganda yung motor dito.
Sigurado na yung, matagal na yung panggatong nyo. Ala, ayan, nandito na kami guys. Ang aming mga sundalo, naiwan yung isa.
Bakit?
May dal magpapainom pa ng kalabaw. Ayan. Hi! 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 Ayan na. Okay. Okay. Ang mga sundalo, ito na. Ang aming mga
Pakatulong gagawin long.
Ito yung ayos ng club niya. Ito sabi ma.
Bakit?
ba. Oh? Ah?
Para magamit ko mga brief ko rito, hindi mo maliligo rito.
Ha?
Guys, marami kaming panggatong. Kasi hindi sila nag-iipon ng panggatong guys. Ako lang yung Nag, ano yan, nagputol, nag hanap doon sa bukid ng tuyong kahoy. Ayan, tinali-tali. O, diba? Kasi lagi silang konti lang dala nila. Ngayon, galing yan sa lupa namin guys. Kaya, free free ako kumuha. Walang, walang sasaway. Ayan, marami kaming ano, kahoy. Hmm.